Magandang buhay Pilipinas, magandang magandang buhay mga ka-okay. Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. And for today's vlog, o sana panoorin nyo naman to, short video lang to ha, ayan. For today's vlog, eto, itong aking tanim na malunggay, nakita nyo naman, di ba? Ah, na-prank ako nito. Ewan ko, pinanood nyo, hindi ba naman, hindi naman pinanood eh. Okay, so na-prank ako nito, natuyo na to noon. Pero, muntik ko na nga bunutin eh. Pero eto, nakita nyo naman, di ba? Lumago, ha? At mas matangkad na sa akin. Ayun. So, kaya, siyempre, anong gagawin ko? Di gagawin ko to ng paraan na siya ay uh, kahit na malago, malago, maraming dahon, maraming sanga, ay uh, kayang-kaya pa rin abutin. Hindi yung tataas ng tataas. Pag ito yung pinabayaan ko, tataas ng tataas, mahirap nang abutin yung kanyang mga dahon sa taas. Hindi rin mapapakinabangan. Sayang, di ba? Kaya gagawin ko ng paraan na ito ay uh, uh, kahit na malagong-malago yung kanyang mga dahon, ay uh, still kaya pa rin abutin at mapapakinabangan pa rin ng maraming tao. <laughs> Ayun po. Dahil uh, nakakalungkot, di ba? Minsan may mga taong uh, pinagpala ng maraming kayamanan, katalinuhan, pero ayun, walang pagod pa rin silang mag-acquire ng mag-acquire ng wealth, na parang nawalan na sila ng contentment. Eh ayun, bakit kaya nawawala yung contentment? Kasi nawawala yung contentment kapag uh, nakalimutan mong i-acknowledge ang Diyos ang pinagmulan ng lahat ng bagay. Di ba? Napakasarap na sa bawat knowledge, uh, wisdom, wealth, kayamanan, o lahat ng achievement mo at accomplishment, napakasarap na nandun ka lagi para i-acknowledge ang Diyos na Diyos ang tumulong. Ah, meron kang attitude of gratitude sa Diyos. Yun po yung isang napakaganda at sigurado magkakaroon ka ng contentment and real joy. Naku, napakahirap pong hanapin ng tunay na kagalakan. Ah, pero alam nyo, madali lang din po yun. Yun ay ang sa lahat ng ating achievement, accomplishment, ayun yung uh, i-acknowledge natin ang Diyos at mag-extend tayo ng mga blessings na pinagkatiwala sa atin. At yun, siguradong mararamdaman mo yung contentment at tunay na kagalakan. Yun po ang nais ng Diyos na gawin natin. Uh, para maging lubusan tayong masaya. Makita natin na ginaganap natin yung gusto niya para sa atin. At yun yung mag-extend ng tulong sa mga taong nangangailangan. Nag-extend ng tulong para umangat din yung ibang tao. Ayun po. At always magpasalamat tayo sa Panginoon. So yun po yung ating video. At syempre, anong gagawin ko sa malunggay na to?
Uh, ikakat ko na to kasi para hindi na siya tuloy-tuloy na umangat. Ayun po. So sana ay uh, kahit papano meron kayong uh, natutunan doon sa ating short video. Ah, napakabuti po ng Panginoon sa atin. Kaya lagi nating ibigay sa Kanya yung papuri sa lahat ng ating mga achievements at accomplishment. At uh, yun, mag-extend tayo ng tulong lagi sa ating kapwa. At sigurado, mararamdaman mo yung real joy, yung tunay na kagalakan, mawawala yung pagod mo, at mararamdaman mo yung contentment. Ayun po. So, salamat po sa inyong panonood. Sana huwag niyo po yung <laughs> i-skip yung ads. At huwag niyo pong kalimutan na i-share yung ating video. Siyempre, baka makatulong din sa iba, di ba? At uh, siyempre, subscribe naman dyan at i-click nyo rin po yung notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Muli po, maraming salamat sa inyong panonood. Mabuhay kayong lahat. Stay safe. God bless you all. Bye!